Yung langis namin.
<clears throat> Hello guys. Uh, for today's video guys, no, nandito tayo ngayon sa Pop Shock. No, ito yung ating uh, shock, no, medyo uh, hindi na nagpe-play, no, hindi naglalaro. So pinabuksan natin and then ganito na yung uh, kanyang uh, kulay, no. Yan, putik na siya, no. So ito pala guys, ma-recommend ko, no, sa inyo yung uh, Pop Shock. Uh, six months warranty siya, no. Pag uh, dito kayo nagpagawa. Dito lang yan guys, located at uh, dito sa may Taguig, no. Napakaganda ng uh, kanilang uh, langis na nilalagay, no, yung uh, pork oil. Ito guys, oh. Yan. Sa mga matagal na hindi nabuksan yung kanilang uh, uh, shock, no, yung uh, front shock nila. So punta lang kayo dito guys sa Taguig, no, or P M nyo ko guys at uh, turo ko kung saan yung uh, paggawa, no, yung location nito. Dito lang yan guys sa Taguig, no. At uh, napakaganda ng uh, gawa nila guys dahil uh, marami itong branch, iba-ibang branch, no. Uh, i-type nyo lang yung uh, Pops three oh oh three, no, Shock Attack. Yan guys, oh. <clears throat> Gaganda yung uh, laro ng shock nyo pag uh, napalitan ng langis, no. So tayo natin matapos to guys at uh, inaayos na yung ating uh, shock, no. Sobrang dumi na pala ng shock ko dahil uh, magpa five years na siya, no. Bago lang siyang bago lang na baklas ulit sa loob ng five years, no. Simula nung binili ng brand niya sa Yamaha, ngayon lang siya napalitan ng uh, pork oil. Oo, napakadumi, oh. So ano pang hinihintay nyo mga guys, no? Kung uh, pakiramdam nyo ay matigas na yung shock nyo, no, sa unahan, uh, pumunta na kayo dito sa Pop Shock. Dito lang yan guys, no, located at uh, located siya sa uh, Taguig, no. Guys, yan. Yan yung shock nila. Sige. Dito eh, paano nila? Upuan dito lang tayo sa pop, nasa siya, shop, no? So nilinis na yung ating uh, spring, no? Spring ng uh, absorbing shock, no?
Dahil uh, lagi tayo may sakay, so kailangan nating uh, palambutin yung uh, shock natin sa una, no, para hindi makaldag, no. Dahil uh, pag uh, nakadaan tayo sa rough road or sa lubak-lubak, halos uh, kumakalampag yung ating uh, harapan, no, dahil uh, matigas yung uh, uh, harapan nating shock. So kailangan natin siyang uh, palitan ng fork oil para lumambot yung uh, laro niya, no? So yun lang guys. Bye.